Kawawa.
Namin.
Tayo talaga ng araw pa.
Ito yan si Master, si Master Botel, oh. Ah, naglilinis. Tapos ito yung ginagawa namin, oh. Ayan. Mm. Hydrobox. Ay, issue ay walang preno. Ayan, pakita natin yan. Kahit kaunting ano lang. At magkaroon man lang ng idea ang mga viewer ni Master Botel. Ano, Master Botel?
Hmm.
Medyo linis-linis na yung Master Botel, ah.
Siyempre.
Bago yan kasama Master Botel, lagyan mo muna ng o-ring Master Botel. Tapos grasa, yung sa loob, konting grasa. Tingin ka naman, Master Botel.
Wag. Wag naman.
Paano natin ipopost ko to mamaya?
Wag. Dito lagyan ng grasa to, di ba?
Oo, oh, oh, ayan. Ayan na, patingin ni Master Botel, malinis ba?
Hindi siya. <laughs> Oo, tayo ah. Tingnan mo nga to.
<laughs> Ayan na.
Kaya sabi ko sa'yo, huwag ka na mag-live eh.
<laughs> Ayan. Ayan. Konti lang, Master Botel. Huwag mo masobrahan kay magiging dumi din yan pagdating ng araw. Ayan. Ito din yung isa, oh. Na-symbol na. Kakasa na lang. Let's bolt in na. Parang yung, ano yung Master Botel?
Hmm?
Yung let's bolt in.
Ah.
Uh, parang mapanood mo yung sa T V, Master Botel, ah. Tapos, ito, yung brake drum dito. Ayan, kinakasa na inaano namin, tinatanggal.